Po. Okay, so yun na lang po. Thank you.
Sige. Hi. Yan, kunin natin tong isang litson. Tik natin. Hello.
Pasok po. Pasok.
Saan ko ilagay?
Ah, dito lang po. Okay, so yun na lang po. Thank you.
Sige. Hi.
Po. Okay po. Thank you po.
Okay.
Okay. Salamat po.
Okay, thank you.
Umulan pa rin sa labas?
Ulan.
All good na po.
Oh, tawagan ko lang yung papa mo.
Ah, sige. Thank you po.
Okay. Okay, welcome. Ano yaw, ingna. Hello.
Pag, pag karong January po, galuyas gino.
Ayos ba ya? Salamat. Grabe yung bagyo ba yo? Hangin, ulan, nag-abot. Grabe. Arrive na tayo. Atras natin para
Kinsa na ila, Jeff?
ilang Jeff. Ano ilang balay?
Ay, gwapo ya. Mo nang gigit mo. Ay, dako day ya. Ay, na lang ko rin nagpakay. Dako day sa balay.
Yan, deliver na ta. Itson. Boss! Boss! Nandito ako sa baba. Pa pa pabalik na ako. Okay.
So, te, nandito yung lechon, te.
Grabe yun.
Hi! Te, nandito yung lechon!
Pakiakyat na lang daw.
At ito, umakyat ka sa taas.
Hello, paakyat po.
Hi! Oh, grabe ah.
Pasensya na po.
Hi, hi.
Dito na lang Edwin! Edwin.
Hello. Saan ko ito ilagay, ate?
Dito na lang!
Ay.
Salamat po.
Bigat, bigat.
Salamat! Sipag naman.
Oo.
Ay, talagang nagbi-video ka, ha?
Ayan. Oh, siyempre.
Uy, na wala pa sila.
Para.
O, ano eh, Chris eh.
Ah.
Salamat ah. Ang sarap nung matikman namin. Okay na siguro ganyan.
Kaya nga. Ah, ayan. Masarap yan.
Mamaya na lang siguro ang buksan na, no, pagka ano, naliligo si Kuya mo.
Mamaya na. Sige. Ay, ay. Okay, sige. Pakisabi kay boss. Hi. Nice to meet you. It, yeah. Okay. Thank you.
Ay, sama mo sa vlog mo dyan. Sabi
Oh, sige. Hi, ta.
Hi!
Nandiyan sila Milba, oh.
Kaya ito sinabi.
Isa ako. Milba, ang ganda ng sasakyan mo.
Park ka! Other side! Papark ka other side. Eh, harap mo sa sakyan mo. Ha? Harap mo sa sakyan mo. Tama yan.
Harap mo na yung sasakyan. Huwag ganyan. Dapat pa ganun. three, ayan, doon na ta. Nana ta, abot na ta. three nine, uh, nine three nine three six nine three six ka na.
The destination is on your left. Arrived.
Tuyok ta. Mga nabalay ay.
Nagkanang tanom mo ya.
Sunod ta. Tapos tawagan na to.
Ang jacket ya ha.
Mm-hmm.
Ang palaya pa ila itanom diri pag summer oh. Malami ah.
Hi, ma'am. Hi. Oo, ako na. Oo. Okay. Bye. Okay, ihatid ko na. Sa harap ako, harap. Ay. <laughs> Uh, saan ako? Sa, ay.
Ay, sa akyat po kayo.
Sa taas.
Opo.
Okay.
Hello.
Hi, ate. Kumusta?
Okay lang. Paano ko tadtarin?
May.
Ikaw talaga, tadtarin.
Ayan, katatapos natin mag-chop uh, ng litson. Ito yung chopping board natin, no? Tapos, uh, delivery and chop tayo. Ayan, sa sobrang lamig. Grabe. Oh! Ano pa? Ayan, balik natin to.
Yawa ka nag-jacket ya ba? Mura kog active.
Astig. Ayan, deliver tayo dito sa may Richmond ng Litson. Ah. Litson, boss. Ay. Ayan, ito yung order nyo. Video lang ko dito. Ah, kakaalis lang. Sige. Okay, maraming salamat. Enjoy your party, boss. Thank you. Ayan, nakadeliver na tayo. Ha? Nasa thirteen to fifteen kilos. Mabigat yan eh. Okay. Ayan, ah. Di ba? Tapos na tayo mag-deliver. Mag-party-party daw sila dyan. Sige, itong isa nagpungko-pungko. Ayan, nandito tayo ngayon sa may Fisherman's Wharf. Ayan, tingnan natin kung ano ang nasa loob dito sa talipapa ng Canada. Let's go! Ayan oh, ito yung hapon na delivery natin. Napakasarap ito. Kaso malamig na masyado na. Ayan. Ayan. Ito na sila. Ating i-deliver to dito sa one twenty-five Street. Yan, saan kaya? Ba't hindi pa bumaba? one two five, diba? Atayin lang muna natin ating kliyente. Nandito na sila. Dito natin. Ay, bit-bitin na natin to. Ah, mabigat. Ayan. <laughs> Okay. You're welcome. Sige. Thank you. Oh, pick. Ayan, tapos na tayo mag-deliver dyan sa one two five. Ayan. Maraming salamat, no? Sa lahat mga nag-order ng lechon sa atin ngayong weekend. Maraming salamat sa inyo. And gusto ko happy ka. Bye-bye.
Sa kaya, saan punta mo?
Ah, punta ko? Ito, halika, halika.
Oo.
Halika, pakita ko sa'yo.
Magbakasyon ka ba?
Hindi ako magbakasyon. Di ba ito yung business natin? Yung lechon, uh, lechon ng bayan. Ayan, oh, marami nang nag-order ngayon, oh. Punong-puno yung bag natin, oh. Ayan, oh.
Wow.
Yan, di ba? Kaya, huwag ka nang mag-video dyan. Samahan mo na ako pag ano.
Okay, let's go.
Tara, kasi naggutom na sila.
Okay.
Okay, go. Kaya mga Bisaya, mga naog litson.
Taga,
Romualdez, oh, now lechon, oh. Oh, lechon. Oh, asan lechon na to? Oh, di ba? Duterte, ha?
O, Duterte, oh, siyempre, Duterte.
Oh, di ba? <laughs> Ayan guys, invite ko kayo dito sa may Saint Edmund's Parish, sa may Mahon. Ang uh, simbang gabi, araw-araw, Monday, uh, Tuesday, Wednesday, Friday, uh, Thursday, Friday, and Saturday hanggang twenty-four ng uh, gabi ay six o'clock ang Misa de Gallo, ang simbang gabi six o'clock. At sana invite ko kayo, magpunta kayo dito, magsimba kayo ng six P M ang simbang gabi dito sa Saint Edmund Parish sa may Mahon Street. Ayan oh, napakaganda, and God bless us all. Kita kids, bye-bye. Ayan, for today's video, ang delivera natin ang party sa mga B B C, mga Bisaya, no? Dinhi sa Canada. Atong uh, delivera lechon. Ayan. Ayan yung lechon, no? Ito ang i-deliver natin dito. Madaming <laughs> malaking binyo to. Yan. Ayan ito. Ito yung binyo na. Yan. Slice natin ngayon itong baboy. Chop-chop natin. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa ano, party ng Bisaya, ano, by B C. Ayan oh. Dito natin ipabuhay ang ayan, Mang Tomas. Mang Tomas, baka naman. Ito.
Pres! Ano balita?
Ayos lang, nag-pick up ko kuan.
Good. Ah, food.
Boss.
Good.
Wala na may, wala pang ano siya. Dito ba? Dito sa kanila, wala sila
Wala pa.
Nabalik sa parang project.
Lechon!
Di ba ang start na darating sila mga five. <laughs> Five na, di ba ready?
Ah, ganun talaga. Filipino time eh.
Ang start natin actually six.
Sino bang, ano, registration dyan?
Wala pa nakabihis eh. Hi po.
Asam na yan?
Ano po yan?
Sunset.
Ah, pansit. Ay, doon na lang po.
Doon na lang sa ano?
Mag ano lang tayo, eh, kung hindi ma, ma, ma-late, at least, maano lang, at importante ma-present natin.
Eh, delay, delay na lang. Okay.
It's okay, no problem. Importante meron.
Okay. Kuya, di ba sinend ko na sa'yo? Okay lang i-save mo na sa laptop mo yung video?
Try ko, try ko. Pero yung laptop ko ah. Pero magdala-dala ka lang ng laptop.
Ah, sige.
Or isend mo kay Ate Ellen.
Si, sino ba yun? Tawagan mo siya, tapos sabihin mo may send ako sa kanya. Tapos send niya na lang, tapos save niya sa...
Ellen Maranyan Kuko.
Tinawagan ko na, hindi naman sinasagot ko.
Hi. Hello, ate!
Ayan, oh.
Okay, okay. Aba, baka busy. Tawagan mo ulit. Pagkilala ka.
Hi, Andrew.
Hello! Anong balita?
Hindi, send mo na lang sa kanya. Ay, send mo sa akin.
Na nauna. Yung isa yung...
Ito?
Ito, ito, yan. Sa kanya. Tapos, yung isa pa, may isa pa.
One, one name and one number per page.
Dito, balik, balik mo ako, magbihis muna ako. Ayan, tapos na tayo mag, ano, mag, uh, litson-litson, mag-chop ng litson dito sa kanilang party, oh. Uwi na tayo. Hinintay na tayo ni Missus Kaninang umaga pa tayo pa, uh, ano dito. Up, up.
Hi there, this is Andrew E. Kindly subscribe to Winjette T V sa kanyang YouTube channel, okay? Andrew E, boy.
Hey, Winjette T V, it's Kulas. I'm on Winjette T V. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette. <laughs> Take care.
Bye-bye.
Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.